Hello mga lalabs. So ayan, ang lakas ng ulan. Pinalabas ako ng nanay kasi kulang yung parsley. <laughs> Ay, dapat nagsapatos ako oh. Nabasa na yung medyas ko. Okay lang. Dapat nagboots ako. Ayan, ang lakas ng ulan. Ano ba yan si nanay? Hindi pa ipinadeliver yung dalawang parsley lang kasi yung kulang. Eh, pagka i-deliver, sayang din naman, nakakahiya naman ipa-deliver dalawang parsley lang. Kaya, bibili ako ng parsley. Dito ako kasi madulas yung semento. Lamig! <laughs> Ayan mga lalabs, ang lakas ng ulan oh. Ayan, basa na ako oh. Ang lamig ng paa ko. Nabasa ng tubig ulan. Ah, di ba ang ganda na. <laughs> Yan. Uy, huminto ng ulan ng konti ah. Huminto-hinto yung ulan ah. Wala, nabasa na ako. Dapat pala nagsapatos ako oh. Ayan mga lalabs oh. Nabasa na ako. Yan. <laughs> Bibili ako ng parsley. So, ayan. Nandito na ako sa store. Nandito na ako sa store. Ayan. Oops. Ayan, pauwi na ako. Ayan. Pauwi na ako. Ayan, huminto-hinto ng konti yung ulan. Ayan. Madulas yung ano, yung semento. Yan, nakabili ako ng parsley. <laughs> Ay, nako. Ayan. Nag-uwian ng mga sino kaya yan ah. Basa na yung medyas ko. Ang lamig. Ang lamig ng tubig ulan. <laughs> Ang lamig. Ang lamig. Ayan, tsura ko. Dapat pala nagsapatos ako. Nabasa yung paa ko. Ang lamig oh. Nilalagnat pa naman ako, sinisipon.
Kaya hindi ako nakalabas ng Sunday. Kasi nga, linagnat ako. Sama ng pakiramdam ko, sipon. Tapos, eto pa, pinalabas pa ako ng amo ko, umuulan pa. Ay, nako, sana wag naman akong lagnatin ng ano. Ay, basang-basa ako ng ano, oh. Basang-basa yung paa ko, oh. Basang-basa yung paa ko. Wala na, nabasa yung medyas ko. Basang-basa na ako. Ano yung itsura ko? <laughs> Ito yung binili ko, oh. Kinulang kasi ako ng parsley. Kaya bumaba ako. Tinawagan ko yung amo ko. Sabi ko, magpa-deliver ng parsley. Sabi niya, parsley lang. Bumaba ka na. Hindi niya siguro alam na umuulan. Pag sinabi kong nabasa ako sa ulan, <laughs> magagalit yun. Ay, nako. Nandito na ako ba? Dito na ako.